Sa bawat chapter po na ito, meron talaga pong nagtitiwala. May nagbubukas ng pinto para sa akin. Kahit na sa panahon na hindi ko po alam yung gagawin ko, kahit na sa mga panahon na wala pa rin akong tiwala sa sarili ko at sa aking kakayahan, meron po nagtitiwala sa akin. At yun ay talagang nire-recognize ko at pinagpapasalamat ko. Most importantly, of course, yung ating audience, yung pagpapakita nila ng pagmamahal sa ginagawa natin, sa pagbibigay natin ng mga programa sa kanila. Eh, talagang binavalue ko po ang lahat ng ito. Kaya nga, after that day, after that point when I realized na ito talaga yung gusto kong gawin, masasabi ko na dahil sa GMA, naging klaro kung ano po yung pangarap ko sa buhay. At ito po yun, nandito po ako sa harapan ninyo, fulfilling that dream every day, and now I have the opportunity and the new chapter, a renewed chapter to fulfill these dreams again every day. Kaya maraming salamat sa muling pagtitiwala po ninyo.